Hello sa aking mga kag- ka-boomer, kumusta kayong lahat dyan? Saan man kayo naroon? Nasa Amerika, nasa Pilipinas, o saan man banda? Ah, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Oh. Um, sana po ah, magustuhan nyo ang aking videong ito. Mag-real talk lang tayo ngayon na tungkol sa mga boomers. Ibig sabihin, mga gurang na. <laughs> Ang tinatawag na boomers ay, uh, kung di ako nagkakamali, uh, pinanganak noong simula ng nineteen fifties hanggang nineteen nineties. Correct me if I'm wrong. Yun ang pagkakaalam ko, tinawag tayong baby boomers. Um, mag-real talk lang tayo ngayon. Uh, habang kayo po'y nanonood, um, pwede po kayong mag-suggest kung anong gusto nyong pag-usapan natin o kaya kung mayroon kayong gustong itanong, magtanong lang po kayo sa akin. Hindi lang po mga uh, boomers ha, pwede rin yung mga um, youngsters. Ano ba yung ano ngayon? Susunod sa boomers. Millennial, millennial. Pwede rin millennial kung gusto lang. Um, opo, uh, sasagutin ko po kung ano man ang tanong nyo. Uh, at ang, at ang gusto nyong pag-usapan tungkol sa akin o tungkol sa kahit na ano, pag-usapan po natin. Okay po. Ah, kasa, kasalukuyan, nandito kami sa North Carolina. Galing kami ng Colorado. Away from the snow, heavy snow. Kasama ko si Puti na retarded. Mm. Naiinip tong si Puti sa Colorado kasi wala siyang ka-retarded doon. Ibig sabihin kapwa niya, retired. Ngayon, tinawagan siya ng isa niyang kaibigan na pumunta rito sa North Carolina para mag-hunting, mag-fishing, at kung ano-ano pa. Okay naman. At uh, bukod doon, eh, nakakapag-extra trabaho pa. Uh, kasama niya, of course, yung kanyang mga ka-retarded. <laughs> Minsan din ako sumasama sa kanila kasi nakakapagod. Gusto ko lang mag-fishing, mag-hunting, no way. Ayaw kong pumasok sa bundok, sa mga forest. Nakakatakot. Ngayon, eh, nagkakaroon siya ng extra income. Hmm. Pumunta kami rito, uh, bumili kami ng, ay ibig sabihin, bumili kami ng, nakabili kami ng R V
Years ago, I uh, was driving. I, I was so discouraged, and uh, I turned on the radio
dahil <clears throat> iniyayaya niya akong tumira doon sa kanyang bahay.
and and I just broke down in tears and uh, signed up.
Sa Georgia.
And uh, Sunday morning, I was my resignation.
Laki. Ilang room yun? Four bedroom.
Uh, the Lord got me through it, and I was so encouraged keep going forward.
Tapos, ang laki ng ano, um, property niya, uh, thirty-eight acres.
I want to thank you for, for putting that on.
Uh, thirty acres yung land, tapos yung eight acres sakop ng house and lot.
And other worship
So, malaki. Kaya lang, hindi ko feel tumira doon. Hindi ko feel talaga tumira. So, sabi ko, ayaw kong tumira dyan.
Impact Day.
Eh, dahil ayaw kong tumira doon sa kanyang property, binenta niya. Hmm, binenta niya. Oh. Napagbili naman niya agad. Tapos, uh, balak namin bumili ng bahay. Habang di pa kami nakakabili ng bahay, eh, eto, bumili kami ng R V. Trailer lang ito, trailer. Uh, pero kompleto, uh, eight sleep, uh, six sleeper pala, six sleeper na R V trailer. Okay naman siya, uh, kahit saan namin gustong pumunta, hindi na kami mag-hotel. Dito na lang uh, mag-stay, magbayad lang ng, ng uh, kaukulang bayad sa R V park. Hanggang kailan nyo gustong mag-stay, bayad lang, okay na. Eh, mahal-mahal yata ng mag-stay ka sa hotel. Eh, dito kompleto, dang magluto, bagamat masikip, o si okay na lang.
Ngayon, hanggang ngayon, hindi pa kami na nakakabili ng bahay. Kasi ang mahal ng bahay. Lalong-lalo na sa Colorado. Oh my goodness. Kulang pa yung pinagbilan niya ng kanyang property. Kasi dito sa Georgia, uh, mura lang ang property dyan. So, eh, sa Colorado, mahal. So, ngayon, habang nandito kami, eh, ayun nga, sa, kasama niya yung mga ka-retarded niya, mga retiree na kamukha niya. Eh, nakakapag, uh, sideline pa sila bukod sa nakakapasyal, kumikita pa. Uh, extra income. Uh, um, sinarado ko muna, uh, uh, temporary yung aking shop kasi <clears throat> may hair shop ako sa Colorado. Sinarado ko muna sandali, uh, i-reopen ko na lang kung kailan ako babalik. Kaso, as of now, ilang buwan na kami dito, March, April, May, June, July, August, September. Six months na kami dito, andito pa kami. Ayaw pa niyang bumalik doon, nag-i-enjoy dito. Kasi bukod sa na nag-i-enjoy siya, kumikita pa siya. So, ako naman, mayroong konting racket. So, kahit nawala yung shop, eh, pero okay lang yun, uh, konti lang. Ngayon, uh, ang susunod daw namin na next stop daw namin ay Kentucky o kaya West Virginia. O sabi ko, patay. Parang ayaw niya nang bumalik sa Colorado. Ayaw niya na talaga doon kasi nga, bukod sa mahal doon, mahal lahat. Ang insurance ng, ba, ng ano, ng, ng ano to, ng sasakyan. Uh, basta mahal lahat. Eh dito, mura lang. Kaya, ayaw niya doon. At saka mura din ang, mm, mura din ng ang pagkain dito kahit paano. Namimili nga ako sa daan lang yung mga farmers. Nagtitinda ng ano ng uh, produce nila sa daan lang. Gulay, uh, at kung ano-ano pa, na, ang mura-mura. Hindi naman ako makabili ng marami kasi nga um, masisira naman sa ref. So, yung bibilin ko good for two days lang.
Ngayon, sabi ko, ano ba yan? Ayaw na niya yata niyang umuwi. Ayaw na niya umuwi sa Colorado. Ayaw na niya akong papuntahin doon. Iniisip ko, aawayin ko tong mamang to, itong puting to, aawayin ko eh. Para lang ako makauwi ng Colorado. <laughs> Minsan nakakakonsensya naman awayin kasi mabait naman. Pero awayin ko lang siya. <laughs> Para makauwi ako sa Colorado. Siyempre, nandun yung aking mga bubwit, yung aking mga apo na na mga apo, mga anak na nadala ko na sila dito.
We are right there. I appreciate Do you know who has it all together Nobody.
Dalawang pamilya yon uh, na nakarating dito. So sana po mga ka-boomer ay nagustuhan nyo itong aking kwento.
Nobody besides Jesus. Encourage each other. Single day here at the
Sana po uh, kung gusto nyong magtanong nga, kaya ng sinabi ko earlier, pwede kayong magtanong at kung, uh, kung anong gusto nyong pag-usapan tungkol sa aking biyahe, sa aking sa aming uh, journey, sa aming paglalakbay dito, eh magtanong lang po kayo at sasagutin ko po.
From Mark, three hundred dollars left. All we have left.
Salamat po. Until next po.
Or beat that challenge.